Kinuha niyo ang aming ama. Tama na, sobra na, hindi niyo ba nadarama? Si Digong ay naglingkod lang ng tapat. Si tatay lang ang nagmahal sa aming lahat. Ibalik niyo si Tatay Digong. Walang salang ikinulong, palayain niyo na ngayon. Ibalik niyo si Tatay Digong. Kasarinla'y nakataya, kapayapaan ng bansa. Ibalik niyo si Tatay Digong. Ibalik niyo si Tatay Digong. Tama na, sobra na, tinama lang niyang mali. Tama na, sobra na, buong bansa ay naapi. Si Digong ay naglingkod lang ng tapat. Si tatay lang ang nagmahal sa aming lahat. Ibalik niyo si Tatay Digong. Walang salang ikinulong, palayain niyo na ngayon. Ibalik niyo si Tatay Digong. Kasarinla'y nakataya, kapayapaan ng bansa. Ibalik niyo si Tatay Digong. Ibalik niyo si Tatay Digong. Nakaluhod na ang bayan, lalo niyo pang sinasaktan. Ibalik niyo si Tatay Digong. Walang salang ikinulong, palayain niyo na ngayon. Ibalik niyo si Tatay Digong, kasarinla'y nakataya.
Ako. Kaya pwede ba, wag nyo na akong pagurin. Pumili na kayo ngayon, gusto nyo ba ng speech o kumanta na lang ako? Kita nyo na, kaya hindi ako mananalo eh. Both. Si Mayor Makmak baka magalit, ang haba naman nun kung speech tsaka kanta. Magsalita na lang ako ng konti lang, tas kakantahan ko po kayo. Total marami nang nagsalita. Kakanta ko tsaka bababa po ako dyan. Ha? Nakaakyat na ba kayo sa bundok? O, ato, bundok, bababa sa inyo. Bababa po ako dyan sa isa pong kondisyon. Kailangan ho, pagkaguluhan nyo ako. Hindi, biro lang po. Alam nyo po, kaya ako kayo pinapaligaya kasi wala na po tayong pinagtatawanan o ikinaliligaya sa mga panahon po na ito. Ang atin pong gobyerno, sa akin pong honest po, totoo lang po na opinion, ay nagkaligaw-ligaw na. Lahat po ng abuso ay pwede nang, uh, ay ginawa na po ng gobyerno na to. Malaya ba kayo? Nararamdaman nyo ba kung malaya kayo? Meron lang po akong tatlong sasabihin sa inyo, tapos kakantahan ko po kayo. Okay lang po ba? Una sa lahat, makinig po kayong maigi. Lagi ko itong sinisigaw para maintindihan ng taong bayan. Uulit-ulitin ko. Ilang beses na narinig ni Astra to ng A B P Party List. Uulitin ko pa rin. Handa na ba kayo? Number one. Hindi tayo saklaw ng I C C. Tandaan po natin yan. Itanong nyo po sa first year law student na nag-aaral ng international law. Hindi tayo saklaw ng I C C. Meron tayong sariling piskalya, meron tayong sariling hukuman. Gumagana po yan at bukod doon, matagal na tayong umalis sa I C C bago sila nagsimula ng investigasyon. Sa makatwid, wala silang jurisdiction sa atin. Hindi tayo saklaw ng I C C. Sana po malinaw at sa nagbubulag-bulagan, bahala kayo sa buhay nyo. Pangalawa, Naniniwala ba kayo sa impeachment kay Sara Duterte? Ilan ang bumoto kay V P Sara? thirty-two million. Ilan ang magpapa-impeach? Less than three hundred congressmen na binayaran pa. Papayag ba kayo dyan? Alam nyo po, ang impeachment ay kasali po sa konstitusyon, sa accountability of public officers. Tama naman yung impeachment kung meron pong basis. Ano po ang basihan nila? Wala! Kaya po tama yung sinabi ni Senator Bato de la Rosa. Kailangan po nila sa Senado para i-impeach si Sara ng sixteen votes. Ilan ba, Senador? twenty-four, di ba? Ang two-thirds yan, sixteen. So, kailangan natin ng walo plus one para hindi ma-impeach si Sara. Dagdagan na natin plus two, ten na lang. Duterte. Pag kami po nakapasok dyan, walang impeach-impeach. Sa totoo lang po, ako ha, to be honest lang, kahit po kay Marcos, wag na impeach-impeach. Sa akin po, pairalin natin ng tama ang gobyerno natin. Tingnan nyo po, pinag-uusapan impeachment, I C C. Sino namamahala sa bayan? Who is talking about agriculture? Sino po ang nag, nag-aasikaso sa ating inflation? Eh yun na nga. Kasi po, yung mga nagda-drugs po, sa totoo lang, lahat ng bagay binebenta. Pangatlo pong point, kakanta na ako, promise. Kung gusto nyo pa, gusto nyo pa ba? O mag-speech na lang ako, ang dami ko gusto sabihin. Pangatlo po, ang pangako ko sa inyo, napakadami ko pang batas na sinulat. Nasa law school pa ako, sinulat ko na yan. Pero kalimutan mo natin sandali yan. Isa lang ang pagtutuunan ko na batas at ito ay ang taunang budget ng Pilipinas. Ano po ang gagawin ko? Naku, napakahirap po ng gagawin ko. Hindi ko na nakawin. Yan lang ang gagawin namin. Hindi namin nanakawin. Alam niyo po, kami ni Speaker Alvarez, nag-file kami sa Ombudsman ng falsification of legislative documents laban kay Martin Romualdez. Bakit? Kasi po, blanco. Blanco ang budget. Binigay sa presidente, biglang nagka two hundred forty-one billion. Hindi dumaan sa plenaryo. Sa mga abogado na iintindihan nyo, mali yan.
Alam niyo po ba kung ano yung mga departamento na pinaglaruan na two forty-one billion? Department of Agriculture, tsaka Irrigation, N I A. Tapos magtataka tayo kung bakit hindi mura ang bigas. Mura ba ang bigas? Oh, eh paano magmumura? Eh pinaglalaruan ng budget. Kaya isa lang po ang pangako ko sa inyo, magkantahan na tayo. Ibalik po natin si Duterte dito sa bayan at sa loob ng ating batas.